Hello mga kabuhay! Ang topic natin ay tungkol sa respiratory system. So iisa-isahin po natin ang mga parts ng ating respiratory system at kung ano-ano ang mga function nito. So at later, i-explain po natin yung coordination po ng respiratory system sa ating circulatory system. Number one part po ay ang nasal cavity o yung ating nose. So ang function po nito, it filtered inspired air or yung inspired meaning inspiration or ini-inhale po nating hangin. It deliver clean, moisten, warm air to the pharynx or yung ating lalamunan. So mga kabuhay, ang ating nasal cavity o yung ating ilong, may dalawang hole po yan, yung nostril. Okay, ito po yung organ where air enters the respiratory system. Meron po itong components na bone, meron din po itong cartilage, tissue, may mga blood vessel po yan sa loob. Okay, at may mga nerve endings kasi di ba yung ating sense of smell. Sa loob po, okay, meron po itong lining ng mucus. Ano po ang function ng lining ng mucus? It helps your nose moist. Okay, kasi po pag nag-dry yung ating ilong, mga kabuhay, okay, may tendency po na mag-nosebleed tayo, no, kapag dry po yung ating nose. So, tandaan po natin ang ating nose, meron po itong mga cilia or yung mga little hair. Ito po yung nag-filter ng bawat hangin or air na pumapasok po sa ating ilong para po ma-prevent pasok yung mga alikabok, yung mga foreign body, di ba? Minsan insekto pa sa ating pong respiratory tube. Next po mga kabuhay, ang ating nasal cavity, makikita po natin sa loob may inferior, middle, and superior turbinate. So ito po ay nagko-control, no, dun sa airflow para mas slow down yung pagpasok po ng hangin. May time para malinis, ma-moisten, ma-warm, ma-humidified po yung air bago pumasok po sa ating lungs. Second po is our oral cavity o yung ating mouth. Okay, it helps you for breathing. Example, may clogged nose tayo, di ba? May sipon. So, air also enters sa ating buccal cavity or oral cavity or yung ating mouth. At next po is the pharynx or throat. Ito po ay cone-shaped passageway. Dito po nagmi-meet yung ating nasal cavity and oral cavity. So mga kabuhay, dahil po sa pinaka-base, meron po dito na papuntang lungs which is the larynx, no, patrachea, tapos yung esophagus naman po dito. So meron pong tinatawag na epiglottis. So yung epiglottis is a flap tissues that covers the air passage to the lungs and the channels food to the esophagus. So, ang epiglottis po ay nasa upper part po ng larynx. So, ito yung larynx na kapag nagsaswallow po tayo, okay, the whole larynx structure rises to the epiglottis kasi naka-open up po itong esophagus. So once po na yung food ay kababa na sa ating stomach, yung larynx naman po magre-relax na po yan. Magre-resume na po yung kanyang natural position. So tandaan po natin ang epiglottis, ito po yung nagpo-protect para hindi mapunta yung kinakain po natin sa ating larynx or sa loob po ng ating lungs. Next po natin, mga kabuhay, is the larynx or the voice box. Air passes through the larynx on its way to the lungs. So it is a hollow, empty yung space inside. Tubular structure po ito na nakakonect po ito sa top ng ating trachea. Ito po yung windpipe natin. So dyan din po dumadaan yung hangin pag tapos po sa lalamunan, di ba? Then, ang larynx po natin is composed of external skeleton. Tinatawag po nating thyroid cartilage. Ayan. Tapos dito po sa taas, malapit po sa epiglottis, andyan po yung hyoid bone natin. So mga kabuhay, napakahalaga po ng mga cartilage na to para hindi mag-collapse yung structure po ng larynx natin or ng voice box. At yung central ridge naman, ito, yung elevation naman na to, ito yung tinatawag nating Adam's apple or the laryngeal prominence. Then sa pinakababa, meron naman pong cricoid cartilage yan. Yan po yung mga nagsusupport para tandaan natin hindi mag-collapse, no, yung structure po ng ating larynx. Next is trachea. It is also called windpipe. It is a hollow tube that serves as passageway of air into the lungs. So ang trachea po natin, mga kabuhay, ay 6 inches long. So sabi nga po 2 to 3 cm po ang kanyang diameter. So it is a hollow din, walang laman sa loob, katulad po ng larynx na nagsaserve din po as passageway ng air papunta po sa ating lungs. At ito po ay binubuo ng 16 to 20 tracheal cartilage. Horseshoe shape po yan. So mga kabuhay, ang trachea po can stretch and descend kapag po humihinga po tayo. It is lined with a moist mucous membrane. Nagko-contain po ng mga small hair-like, tulad din po nung nasa nasal cavity natin, na tinatawag din pong cilia, para po ma-moisten, ma-warm yung air na punta po sa lungs. Okay, next po natin, mga kabuhay, yung ating lungs. Meron po tayong right lung at left lung. So dalawa po yan.
Ang baga po natin sa Tagalog ng lung ay very soft, very light, spongy, okay, elastic organs po yan kasi nag-expand, nagko-contract, nagre-relax kapag humihinga po tayo. Nakalocate po yan sa ating chest cavity. So responsible po yan for adding oxygen at removing carbon dioxide from the blood. So ang ating pong lungs ay meron pong membrane na nagko-cover na tinatawag po nating pleura. Yung ating pong right lung, meron po itong three major lobes, upper lobe, middle, and the lower lobes. Compare po natin sa kaliwa, dalawa yung lobe lang because placement po ng ating heart dito. Ayan, more on left side po kasi. So, mga kabuhay, ang bawat lobe po ng ating lungs, di ba, meron po ditong trachea. So, ito po, site of carina. Then, may bronchus po tayo. Ayan, bronchi in plural. So, may left bronchus and right bronchus. Then, naka-divide po ito sa bronchioles kapag nasa loob na ng ating lungs at yung cluster of alveoli. So, dito po natin makikita ito yung bronchi, bronchus, kung ito ay left, ito yung right. Tapos, yung kanya pong mga secondary bronchus, ayan. At ito po ay magsasanga into smaller branch na tinatawag po nating bronchioles. So, ito po yung bronchioles. Okay, at sa dulo po nito, okay, ito po yung cluster of alveoli in plural or alveolus in singular. So mga kabuhay, dito po nagaganap ang gas exchange between the alveoli and also the capillaries. Ang nagdadala po ng deoxygenated blood ay yung pulmonary artery at ang nagdadala naman po ng oxygenated blood, yung pulmonary vein, pabalik po ulit sa left side ng ating heart. Kaya dito po nagkakaroon ng coordination between circulatory system and respiratory system. So hindi po mabibigyan ng oxygen yung ating blood kapag wala hong respiratory system. At hindi rin po mae-excrete natin yung carbon dioxide kung wala rin pong respiratory system. So ang alveolus in singular, plural is alveoli, is the smallest structure in the respiratory system. Naka-arrange po siya as cluster at ito po ay may lining din ng fluid sa loob na tinatawag pong surfactant. Kaya itong surfactant po, ito po yung nagme-maintain ng shape ng each alveolus para hindi po mag-collapse. Tapos very thin po ang wall po ng alveoli, tulad din po ng capillaries, ayan mga nakabalot sa kanya, para po mabilis at madali lang yung exchanging ng gases between oxygen. Pupunta po ito dito sa capillaries, kukunin po ng hemoglobin na nasa red blood cell natin. So, sabi nga po, sa bawat hemoglobin, 4 na oxygen ang kinikerry po nito, kaya oxyhemoglobin. At yung carbon dioxide naman po, meron po itong percentage na 23% carry ng hemoglobin para mag-diffuse out, kukunin naman po ng alveolus. I-exhale na po natin to as carbon dioxide. Kasi yung 7% ng carbon dioxide diluted to the plasma at yung 70% naman po ay form bicarbonate. So kaya nga po mga kabuhay, ang ating lungs din is considered as metabolic organ. Sa tandaan natin mga kabuhay, diffusion meaning from higher concentration to lower concentration. So meaning yung oxygen, mataas ang concentration sa alveoli or sa alveolus, kaya po ang flow niya papunta po dun sa ating dugo. Okay, tapos yung ating blood naman na galing po sa right side ng ating heart na kinikarry po ni pulmonary artery. Okay, mataas naman po yung carbon dioxide. So magdi-diffuse out naman siya papunta sa ating alveolus at i-exhale po natin to as carbon dioxide. So may muscle po ang ating respiratory system na nagkocontrol po ng ating paghinga. Ito po yung ating diaphragm. So kapag po tayo ay humihinga or nagbe-breathe in or inhale, yung ating pong diaphragm, nagko-contract po ito. Kaya po nag-create po ito ng negative pressure at makikita po natin yung ating alveoli, nag-e-expand po yan to accumulate yung air na papasok. Kaya pinupull niya yung air papunta sa loob. Kapag naman po nag-breath out tayo, yung ating pong diaphragm, nagre-relax naman po ito mga kabuhay. At yung mga alveoli po na meron po sa ating lungs, nagre-recoil po yan para i-push out niya naman yung hangin. Sagutin naman natin, paano naman nagko-coordinate ang circulatory system sa ating respiratory system. Meron po tayong tinatawag na pulmonary circuit and systemic circuit or circulation. Dito po sa pulmonary, makikita po natin yung right side po ng ating heart. Okay, ipupush outward niya po yung deoxygenated blood or nagdadala ng mataas na carbon dioxide papunta po sa ating lungs. So, ang nagki-carry po niyan ay ang pulmonary artery kasi away from the heart. Okay, then magkakaroon po dito ng gas exchange, in-explain natin kanina. Then babalik po ulit ito sa ating left side ng ating heart, wherein dinadala naman po ito ng pulmonary vein na mataas na po yung oxygen gas po nito or tinatawag nating oxygenated blood. Then ipupush na po ito ng aorta, okay, para i-deliver sa buong katawan po natin. Yun naman po yung tinatawag na systemic circulation. Kaya mga kabuhay, hanggang dito lamang po ang ating naging topic about respiratory system at ang coordination po nito, circulatory system. So sana po ingatan po natin ang ating kalusugan. God bless everyone. Bye!